Ayan, nagka-traffic-traffic na. Sira yung deliver ng beer. Hindi lumiko. Sira yung gitna. Sira yung gitna. No. Hindi sumabay sa pagliko. Ayan, yung sa gitna ang sira. Ayan, nagkanda traffic-traffic na. Sumikaw videoan ko. <laughs> Ah. Hindi, sira yung sa gitna. Sira yung sa gitna. Mas maganda kasi di tubo eh. Ayan, oh, ha? Sige, abante. Ako guys, ayan, oh. Sira kasi yung gitna. Hinaltak ng tubo ang nilagay. Dapat lubid. Eh, sa sumama. Akit pa ng bundok yan. Oh, ha? Oh, ayan. Yan umatak. Yung gitna, sira. Tatlo sila. Akit pa ng bundok yan, ano? Akit ng bundok yan. May sira yung gitna. Oh, ha? Oh. Nagkanda traffic-traffic na guys. Itong mga to naman, alam na nilang sira nga hinatak. Busina na ang mga busina. Oh, ayan siya. Oh, ha? Oh, ayan yung isa, nahuhuli. Dapat bawasan nyo na yung karga. Mainom na. Sira yung gitna, oh. Naaltak ng tubo. Traffic na. Traffic na sa EDSA. Ay, sa ano pala? <laughs> H. Del Pilar. G. Del Pilar Street. Corner ng Doña Aurora. Ayan, oh, ha? Ayun yung isa. Hintay kayo, alam nyo nang sira na nga yung sakyan eh. Busina pa kayo ng busina. Oh, ayan ka. At ako naman nakatambay dito, oh, ha?
Habang walang customer. Natapos na magupit. Ano yan? Iwan na? Oh, hanggang dito na lang. Kasi malakas naman ang ulan.